Alright. Good morning mga kapoks. <laughs> Yan, shout out sa inyo lahat. Good morning sa inyo lahat. At ang oras natin ay ayan, 4:40 ng madaling araw. Ayan, shout out po sa inyong lahat. Good morning. Ayan, papasok na tayo sa trabaho mga folks. Samahan niyo ako papasok ngayong araw. <laughs> Alright. Ayan. <clears throat> Bago ang lahat is maraming maraming salamat po sa inyong panonood sa aking last mga episode, mga part ng mga vlog. Ayan. Thank you po sa inyo lahat. Kaya hindi na tayo mag-episode ngayon. Papasok lang ako sa trabaho at sasamahan nyo ako. Eto, may baon na ako. <laughs> May baon ako. Alright, so ground floor. Dito tayo sa elevator. Ayan. Ayan, shout out sa inyo lahat. At kita nyo, mayroong salamin dyan. O, ayan, kita. Paano kaya kung mayroong magpakita, no? <laughs> Paano kaya mayroong magpakita ng tulad ng ano? <laughs> Ayan, shout out sa inyo lahat. Alright, so andito na tayo sa baba. Bali, papasok na ako sa trabaho mga folks. Ayan, bali dito tayo nakatira. Ayan. O, di ba? Madilim pa mga folks. O. Madilim pa. Kasi 4, kwan pa lang siya, 4:40 ng madaling araw. Oras ng pasok natin is alas 5. So 4:40 tayo alis dito sa bahay. No? Di ba? O, ayan ang ambience ngayon. Maalinsangan mga folks. Ayan, shout out sa inyo lahat. At dinig na dinig pa yung padasal ng kwan, padasal ng simbahan nila. Ha? Diba? Ayan. Muli po is nagpapasalamat po ako sa panonood ninyo sa aking mga part na video, part 1, part 2 hanggang part 7. Yung nauna is episode naman, episode 1, episode 2. Yan.
Maaga pa. Baka yung mga kuan is tulog pa ngayon. Pero ang oras ngayon dyan sa Pilipinas is alas 8:40. 43. So dito tayo. Alright. Actually mga folks is ngayon naman nila sigurong malalaman. Ngayon lang malalaman na lumipat na naman pala ako ng tirahan, ano. Bali dito na ako nakatira ngayon, dyan sa building na yan. Doon sa taas, sa rooftop. <laughs> Sa rooftop, no. Doon sa taas, yeah. Doon na ako nakatira there ngayon. <laughs> Ay, abo. So, wala pa mga gaanong mga sasakyan ngayon. Dito muna tayo. Ay, mga sasakyan, no. <clears throat> Eh, aking anino. Samahan nyo na lang akong papasok ngayon. Hindi muna tayo makakapag-episode, makapag-vlog ng maramihan kasi sa sobrang init, ano. Pero ito mamaya is mayroong part 2. <laughs> Merong part 2, yan na yung building na yan. Ayan. Diyan ako nakatira ngayon, doon sa rooftop. Doon sa rooftop ako nakatira. <laughs> Alright. Ang laki na sasakyan. Tawid na sana ako. <clears throat> At araw-araw natin nadadaanan itong mosque. Ayan, simbahan. <clears throat> Right, so pwede na tayong tumawid mga folks. Para dire-diretso na lang tayo doon sa kuan. <clears throat> Ating pinagtatrabahuhan. Ayan, tawid. Alright, so mayroon din palang Daiso dito. Ayan. Meron dyan sa Pilipinas, meron din dito. Ayan, Daiso. Oh, di ba? So, ganito lang ang vlog natin ngayong araw. Pero siyempre mamaya is meron din sigurong part 2 ito. Bahala na dyan. <laughs> Bahala na dyan si Batman. At dito is mayroong mga tindahan ng sopa. Ayan, mayroon pang nagkukan dyan, nakaupo. Meron sila nakaupo. Ayan. Tindahan ng mga sopa.
Diba? Ayan oh, nakikita niyo yung mga nakaupo, mga folks. <laughs> At dito is meron ding, ayan. Yo, may mga nakaupo nga eh. Kikita niyo. At dyan is mayroon pang nakahiga, oh. <laughs> Meron pang tulog. Meron pang tulog. <laughs> Nakita ninyo yung nakahiga. Eh, baka hindi nyo napansin, i-rewind nyo na lang. <laughs> I-rewind ninyo yung pagkuha ko para makita ninyo kung ano yung nakahiga doon. <laughs> So, tuloy-tuloy tayo sa paglalakad na folks. Madaling araw pa lang. Oras natin is so mayroon na tayong 5 minutes na naglakad. 4:40 yung pag-alis natin doon. <laughs> Yeah. <laughs> 4:40 yung umalis tayo. <sighs> Alright. So, andito na tayo sa tapat ng Mosque. Ayan. Taas ng dalawang tore nyo. Yeah. Dalas. <laughs> Oh, yeah. Alright. So, ganun talaga ang buhay, no? <laughs> Para-paraan lang. <clears throat> Pangatlong, kuwan nga ako. Pangatlong beses na lumipat ako ng tirahan. <laughs> Simula nung lumipat kami ng tirahan, nung umalis kami sa accommodation, pangatlong beses na. Parang NPA na nga eh. <laughs> NPA, no permanent address. <laughs> No permanent address na. Pero pinawisan na ako, mga folks, kasi malinsangan eh. Kahit madaling araw ay malinsangan. Minsan is ay, tawid tayo, mga folks. Minsan is malamig, malamig naman. Kaso nga lang eh, parang malinsangan pa rin kasi yung init, ay yung hangin niya is galing sa disyerto. Ayan, so tingin natin. Saan banda? Alright, doon. Tita, diretso tayo. Alright. Mga sasakyan dito.
Una, doon ako nakatira. Doon yung first. Yan building na puti. Yan building na puti. Tapos doon. Pangalawa, doon mismo sa harapan. Dito mismo sa harapan ng Kuan Manar Mall. Pangalawa, di ba? Pangalawa, dito mismo sa may harapan ng Manar Mall. Then pangatlo, doon na. <laughs> Siyempre, hanap tayo doon sa ewan ko eh, maghanap naman tayo ng yung komportable tayo, di ba? <laughs> Doon naman is okay, mas okay naman na doon kasi pag kuan is nakakatulog naman na tayo ng maimbing. Yung mga previous na tinirhan kasi natin is medyo may ingay yung mga nakatira. So, di tayo makatulog, makapagpahinga ng maayos. At sana is magtuloy-tuloy na dun sa ating tinitirahan na hindi maingay. Alright. Whew, init. Diba? Yan talaga, eh. Yan ang yun ang life natin dito. <laughs> Ayan. Ano, really? Whew. Yung mga inalagaan ng mga itong mga halaman na to is talahib lang dyan sa atin, di ba? Ayan oh. Ayan. Nanyo naman na mo eh, inaalagaan na nila talaga oh. Naalagaan talaga nila. Alright, so wala na namang cut-cut ito mga folks. Nandito na tayo sa mall entrance, main entrance. <clears throat> Yan ang mga halaman nila daw ito. <sighs> So mayroon pa tayong 10 minutes. Wala na namang cut-cut ito. Diyan yung mall na pinagtatrabuhan natin mga folks. Yan. Yung pangalawang building na tinirhan ko noon is ito, yan. Yan building na yan. Kaya harapan mismo ng mall kung saan tayo nagtatrabaho. Kaso nga lang is mabigat sa bulsa rin yung bayad ng bahay. <laughs> Mabigat din sa bulsa yung bayad ng bahay. <laughs> Kaya, ganun talaga. Para makatipid tayo is hanap tayo ng mas mura. Eh, mura na nga, komportable pa, di ba? So, <laughs> kasi hindi na, andito tayo eh, hindi naman malakihan yung ating sinasahod. <laughs> Napapansin ko yung mga napapanood ko na naglalakad na nagbibideo. Bakit ang galaw-galaw yung mga kuha ng video ninyo? Siguro sobrang sexy ninyo pag kumukuha <laughs> kayo naglalakad. <laughs> Ako eh, normal lang naman oh. Di ba? Hindi naman magalaw. Oo. Hindi na, wala naman akong kuan. <laughs> Ayan, kung CapCut po kayo, kung CapCut yung ginagamit ninyo, eh pwede nyo naman pong i-stabilize yung video. Hanapin nyo lang yung stabilize, i-highlight nyo lang lahat yung videos niyo, pindutin ninyo yung kuan, yung box ng video niyo. Then highlight, kuan lang, highlight, i-stabilize, ayan. Stabilize nyo lang, pindutin nyo lang stabilize. Kasi meron naman dyan yung stabilize your video, sabi niya. Para hindi gaanong magalaw. Oh, say. So, andito na tayo sa harapan ng Home Aras. Ayan. Home Aras. <laughs> Home Aras. Aras. Ayun, oh. Paano ba basahin yan? Homes R Us. Ayan. Homes R Us. Oh, ayan. Homes R Us. <laughs> Okay, alright. So, thank you po sa inyo lahat. Nandito na tayo sa ating work location, ano. So, yan ang ambience ngayon. Medyo kuwan siya, ma-fog. Parang ma-fog siya, pero hindi yan fog, mga folks, kundi yung singaw ng init galing sa lupa. Ayan, kaya ganyan po yung kuwan niya, yung makikita. Alright, so bago tayo mag-end, mga folks, meron lang akong gustong i-flex sa inyo dito. Itong halaman na ito is hindi siya nauubusan ng bulaklak, mga folks. Mag-comment lang kayo kung anong halaman ito, mga folks. Yan.